Mga kababayan, handa na ba kayong manindig ang balahibo at maglakbay sa madilim na isipan ni Alexa? Sa oras na ito, sasamahan natin siya sa kanyang bangungot na nagising siya eksaktong 3:00 ng madaling araw, kung saan ang dilim ay nagtatago ng mga lihim na hindi maipaliwanag. Isang lumang laruan mula Divisoria ang magiging susi sa mga kaganapan na mag-ugnay sa kanyang mga panaginip at sa kanyang realidad. Humanda at maghigpit ng kapit dahil ang kwentong ito ay magdadala sa atin sa isang paglalakbay sa loob ng isipan ni Alexa, kung saan ang bawat detalye ay maaaring magbunyag ng katotohanan o magdala sa atin sa mas malalim pang bangungot. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, biglang napabalikwas si Alexa mula sa isang masamang panaginip. Pawis na pawis at hinihingal, napatingin siya sa orasan sa tabi ng kama, 3:00 ng madaling araw na naman. Tila ba may misteryosong puwersa na gumigising sa kanya sa oras na ito araw-araw. Habang nakaupo sa gilid ng kama, dinampot niya ang notepad at ballpen na suhestyon ni Gabriel, na sa kanyang mga panaginip ay kasintahan ngunit sa totoong buhay ay kaibigan lang, naguguluhan at takot. Tinitigan niya ang blangkong papel, hindi malaman kung paano sisimulan ang pagtatala ng kanyang bangungot. Sa ilalim ng malamlam na ilaw ng lampshade, nanginginig ang kanyang kamay habang isinusulat ang salitang larawan. Ang kanyang noo ay tadtad ng kunot, tanda ng pag-aalala at pagtataka. Ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang iyon sa kanyang bangungot? Matapos magsulat, tumindig si Alexa at nagtungo sa bintana. Tinitigan niya ang madilim na kalye ng kanilang barangay, habang sa malayo ay naririnig ang mga asong nag-uungulan, tila ba mayroon silang alam na hindi niya mawari. Hindi pa tapos ang gabi at may kung anong hiwaga ang naghihintay na matuklasan. Ano kaya ang susunod na mangyayari kay Alexa matapos niyang isulat ang salitang larawan? Kinabukasan, nagtungo si Alexa sa isang lumang tindahan ng mga laruan sa Divisoria. Doon niya nakita ang isang laruan, kamukha ng nasa kanyang bangungot. Dahan-dahan niya itong hinaplos, ramdam ang kakaibang koneksyon sa kanyang puso. Para bang may mga alaalang bumalik, ngunit hindi niya lubos maintindihan. Sa isang kapihan, ibinahagi ni Alexa ang kanyang kakaibang karanasan kay Gabriel. Tahimik lang itong nakikinig, ang kanyang mga matay nagpapahiwatig ng pag-aalala at tila may pagkakilala sa laruan. Ano kaya ang koneksyon ni Gabriel sa misteryosong laruan na ito?
Pag-uwi, inilagay ni Alexa ang laruan sa tabi ng kanyang kama. Bago siya pumikit para matulog, matagal niyang tinitigan ang laruan na parang may hinahanap na kasagutan sa mga mata nito. Ano nga ba ang lihim na dala ng laruan na ito at paano ito makakaapekto sa bangungot na patuloy na bumabagabag kay Alexa? May mga katanungang naghihintay ng kasagutan at sa bawat pagtulog ni Alexa, lalo lang lumalalim ang misteryo. Ano kaya ang susunod na mabubunyag sa kanyang mga bangungot? Sa gitna ng isang madilim na gabi, si Alexa ay naglalakad sa isang pasilyo na baluktot at hindi proporsyonado. Ang mga dingding ay may mga gumagalaw na anino. Ano to? Bakit ganito? Bulong niya sa sarili habang dahan-dahang lumalakad, ang bawat hakbang ay tila nagpapalalim pa sa kanyang takot. Ang mga anino sa dingding ay tila buhay na sumusunod sa bawat galaw niya. Biglang lumitaw sa harapan niya ang isang nilalang na may anyong katulad ni Gabriel, ngunit may mga matang walang buhay at ngiting nakakatakot. "Gabriel, ikaw ba yan?" Tanong ni Alexa. Ang boses niya ay nanginginig. Ang nilalang ay lumalapit sa kanya habang ang paligid ay lumalabo at nagiging mas madilim. "Hindi mo ako kilala, Alexa," sagot ng nilalang na may boses na parang galing sa ilalim ng lupa. Napadpad si Alexa sa isang kusina na puno ng mga sirang gamit at maruming plato. Dito niya nakipaglaban sa nilalang gamit ang isang sirang silya upang ipagtanggol ang sarili. "Lumayo ka sa akin," sigaw niya habang hinahampas ang nilalang. Ang bawat tama ay tila walang epekto. Sa rurok ng bangungot, ibinunyag ng nilalang na si Gabriel ay hindi na babalik at si Alexa ay naiwan na mag-isa. "Wala ka nang kasama, Alexa. Ako na lang ang kasama mo dito," sabi ng nilalang na may ngiting lalong nagpapakilabot. Ang pagbubunyag na ito ay nagdulot ng matinding takot at pagkawala kay Alexa na parang binagsakan ng langit at lupa. Ang dilim ng bangungot ay biglang napalitan ng liwanag ng isang puting silid na may mga bakas ng dumi sa dingding. Si Alexa ay nakaupo sa sahig, pinaliligiran ng mga nurse at doktor ng ospital sa Mandaluyong. "Sino kayo? Bakit niyo ko ginaganito?" Iyak niya habang pilit na kumakawala sa pagkakahawak ng mga staff.
Isang doktor ang lumapit at marahang nagpakalma kay Alexa. "Alexa, ako si Dr. Reyes. Nandito ka sa ligtas na lugar," sabi ng doktor habang inalalayan siya pabalik sa kanyang silid na may numerong 413. Ang silid ay puno ng mga guhit sa dingding at mga larawang nakakalat sa sahig, tila mga piraso ng isang nakaraang naguguluhan siya. Habang inaayos ng staff ang silid, napansin nila ang notepad na puno ng mga sulat at larawan na tila mga pahiwatig sa nakaraan ni Alexa at sa misteryosong pagkamatay ni Gabriel. "Ano kaya ang koneksyon ng mga ito?" Tanong ng isang nurse habang pinagmamasdan ang mga nakakalat na papel. Ang mga pahina ng notepad ay tila nagtatago ng mas malalim na hiwaga na nangangako ng mga kasagutan na hindi pa nabubunyag. Ano nga ba ang tunay na nangyari kay Gabriel? At bakit patuloy na bumabalik ang bangungot na ito kay Alexa? Ang bawat pahina ay isang paanyaya sa mas nakakakilabot na katotohanan na naghihintay lamang matuklasan. Sa loob ng silid 413, tahimik na nakaupo si Alexa sa isang sulok. Ang kanyang mga labi, kahit walang tunog na lumalabas, ay bumubulong ng larawan na parang dasal. Nakatitig siya sa isang pader, sa isang espasyo na tila may kausap siyang di nakikita ng iba. Ang kanyang mga mata, malalim at walang kurap, ay tila nakakakita ng mga bagay na hindi kayang abutin ng normal na paningin. Habang siya ay nakaupo roon, ang ilaw sa kisame ay kumukurap-kurap at ang temperatura sa silid ay biglang bumaba na parang may yelo na dumaan. Ramdam sa balat ang kakaibang lamig at hindi maipaliwanag na pakiramdam na may kasama siya sa loob ng silid na hindi nakikita. May presensya, isang di makilalang nilalang na tila nag-aabang at naghihintay sa kanyang muling pagtulog at pagbabalik sa mundo ng kanyang mga bangungot. Sa pagbukang liwayway, ang notepad na nakapatong sa tabi ng kanyang kama ay puno na ng paulit-ulit na isinulat na salitang larawan at mga guhit ng mga eksena mula sa kanyang mga bangungot. Ang mga guhit ay tila mga piraso ng isang puzzle, isang mapa na nagtuturo sa isang nakatagong katotohanan na nag-aanyaya sa isang mas malalim na pag-unawa. Ang mga mambabasa ay naiwan sa isang estado ng paghahanap at pagtatanong. Ano nga ba ang nangyari kay Gabriel? Ano ang ibig sabihin ng larawan sa walang katapusang bangungot ni Alexa?
Ang mga detalye ng kwento ay tila mga pahiwatig na nagtutulak sa kanila na bumalik at pag-isipang muli ang bawat pangyayari upang mahanap ang mga sagot na kanilang hinahanap. Sa bawat pahina, isang bagong tanong ang sumisibol at ang bawat sagot ay tila isang hakbang papalapit sa katotohanan na nakatago sa dilim ng bangungot ni Alexa. Sa kwentong ito, natutunan natin na ang mga bangungot ay maaaring maging susi sa mga nakatagong misteryo ng ating isipan. Salamat sa pakikinig, mga ka-creepy. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Excited na akong makita kayo sa susunod na upload. At tandaan, sa bawat larawang iyong masilayan, baka may lihim itong dala. Hanggang sa muli, mga kaibigan, at mag-ingat. Baka sa susunod, ikaw na ang mabiktima ng iyong sariling larawan.